Magandang araw sa ating mga kapatiran.
Oras na para sa ating Light Up kung saan kami ang magiging liwanag sa mga latest sa ating eklesiya.
Ang third quarter focus na may tema Increasing More and More in Grace and Thanksgiving, ating alamin ang ilan sa mga happenings dito sa Taguig. Mula sa buwan ng Hulyo, narito si Nika Salim.
Natutukan ang growing faith ng bawat isa mula sa mga bata hanggang sa ating mga college students, ating ngang tunghayan ang naganap na Head Start at VBS noong buwan ng Hulyo. Ang pangunahing diwa ng Head Start 2.0 ay ang paghahanda at papalakas ng mga kabataan upang maging mabubuting Kristiyano at maging kagamit-gamit sa kanilang komunidad. Ang bawat isa ay dumalo sa kani-kanilang break rooms na nakaayon sa kinuha nilang mga kurso na pinapangunahan ng mga specialized speakers sa bawat field. Tinutukan ng pag-uugnay ng pananampalataya at edukasyon, pagpapaunlad ng mga kasanayan, pagbibigay gabay sa karera, pagbuo ng komunidad at pagiging isang modelo ng serbisyo. Ang Head Start 2.0 ay di lang career orientation kundi oportunidad na lumago sa academic o espiritual na buhay. Kaya naman napaka-memorable, enjoyable at punong-puno ng kaalaman ang dala-dala ng kabataan sa kanilang pag-uwi. Kinaaliwan naman ng ating mga chikiting ang taunang VBS na may temang Hope Garden, Thriving in God's Care, isang linggong punong-puno ng mga aktibidad na nakasentro sa Biblia. Sa pamamagitan ng mga aralin, mga laro, at mga kwento, natuto ang mga bata tungkol sa pag-ibig ng Diyos at kung paano ito maipamumuhay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nakakatuwa nga naman ang achievement ng mga batang ito sapagkat 129 ang nakapagtapos at 27 naman ang dedicated organizers, teachers at volunteers na naging susi sa tagumpay ng programa.
Napakahusay nga naman talaga.
Tama ka dyan, kapatid. Hindi lang nag-e-enjoy ang kabataan, kundi maisasabuhay din nila ang salita ng Panginoon.
Napakaraming pagkilos naman ang nakita sa buwan ng Agosto. Ano nga ba ito? Maki-update kay Velin Tingson.
Ibinida ng mga kapatiran ang kakayahan at kahusayan sa mga pagkilos noong buwan ng Agosto.
Muli ngang nagkasama-sama ang 143 na kapatiran sa Lighthouse BBC Taguig sa isang Family Fun Day noong August 23 sa Gig Resort sa Nasugbu, Batangas. Tila nakawala sa hawla dahil game na game ang bawat isa para manalo ang Lighthouse Groups. Kabilang sa mga highlight ang mga icebreaker na food relay, hanger relay, flag hunting, tug o war, at mga paligsahan sa pagsigaw. Makikita ang sunod-sunod na rankings sa inyong mga screens. Bukod dito, kasama sa kaganapan ng isang espesyal na seremonya ng bautismo para kina Sister Mirna Samudio at Sister Gilda Carranza. Purihin ang Panginoon sa pagdagdag sa ating eklesiya. Bukod sa Family Day, excited naman ang Paglipad Teachers. Nabalot ng saya ang Paglipad Training na ginanap sa Lighthouse BBC Taguig. Ang programa ay nagkaroon ng 37 kalahok mula sa iba't ibang gawain ng Panginoon at nagtuon sa mga interactive ways of teaching. Pinagtuunan naman ng pansin ang kahalagahan ng paggawa ng mga matalinong desisyon at pamumuhay ayon sa pananampalataya at mga halaga. Nahihikayat ang mga kalahok na maging role models at ipalaganap ang mensahe ng isang buhay na walang droga sa kanilang mga komunidad. Good vibes naman ang dala ng mga aktibong members na nakilahok sa Brigada Eskwela upang magsilbi sa ating komunidad at itaguyod ang campus ministry. Mahigit 50 volunteers ang dumalo sa Senator Renato Compañero Cayetano Memorial Science and Technology High School at Tipas National High School. Puno ng pasasalamat ang puso ng mga pinarangalan ng Lighthouse BBC Taguig ang 29 graduates, non-graduates, and awardees, with the theme Abounding More and More in Grace and Thanksgiving. Ito ay nagtampok ng mga patotoo mula sa mga graduates at awardee. Sinundan naman ito ng mensahe mula kay Pastor Joel Cornelius tungkol sa kahalagahan ng mabuting tapang, disiplina, karunungan at pananampalataya sa pagkamit ng tagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Matagumpay naman na naganap ang Baccalaureate Ceremony sa Lighthouse Bible Baptist Church Tatalon to recognize 184 awardees, board passers at mga nagtapos mula sa iba't ibang Lighthouse Works. Ito ay may temang Increasing More and More in Faithfulness as Steward of His Grace Towards Grace and Virtue. Ang pangkalahatang mensahe nito ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Lahat ng mga tagumpay ay posible at dapat patuloy na gamitin ng mga talento at kakayahan upang maglingkod sa Diyos.
Nagtanim naman ng mga teachers ng Lighthouse BBC Taguig Children's Ministry ng salita ng Diyos sa mga bata sa kalsada, sa Mama Tree, Sarmiento, MPC Urban, Villa Miranda at Kenneth tuwing Sabado. Sa pamamagitan ng pag-abot sa murang edad, nagbibigay ito ng moral guidance at spiritual growth sa mga kabataan na tinuturuan.
Amen sa mga pagkilos na yan! Tunay ngang hindi dapat mamuhay para sa sarili lamang,
kundi maging beneficial at profitable.
At sa huling buwan ng ating third quarter focus,
ating pakinggan sina Violin at Nika Salim.
Tila adventurous and fun escapade naman ang ramdam sa naganap na Taguig Baptist Fellowship Youth Camp na ginanap sa Batangas. Mukhang unforgettable experience sa lahat ng event na may temang Be Edified to Edify na nagbigay diin sa espiritual na paglago at paghikayat. Enjoy naman ng mga kalahok sa mga kakaibang outdoor activities, pagsamba at fellowship. Of course, di mawawala ang hamon ng ating mga nagwagwapuang pastor, sina Pastor Pasis, Pastor Payugaw, Pastor Morales at Pastor Joel Cornelius.
Hindi malilimutang kaganapan ang Night of Grace and Thanksgiving ng Lighthouse BBC ng Taguig noong September 8. Nagtampok ang gabi ng iba't ibang mga pagtatanghal ng musika na nagpapakita ng mga talento ng mga miyembro ng Ekklesia. Ang gabi ay nagtapos na may handa at pusong mapagpasalamat para sa kaganapan ng Thanksgiving First Fruit Sunday na nagmamarka ng isang makabuluhang sandali sa espiritual na paglalakbay ng buong Ekklesia.
Kasabay ng Lord's Supper noong September 17 ay nabautismuhan si Sister Rosel Quintina at kaarawan din ng mahal naming pastor, kung saan nagkaroon ng isang simple at makahulugang programa.
Nagtipon ang dedicated members ng Lighthouse BBC Brethren sa taunang selebrasyon ng Thanksgiving First Fruits noong September 22. 115 katao naman ang nagkaloob at naghandog ng kanilang pasasalamat. Praise God! Ang halagang ito ay sumasalamin sa malalim na pananampalataya ng Lighthouse BBC Taguig Brethren.
Muling nagsama-sama ang lahat ng Lighthouse Churches sa physical at virtual with the theme Increasing More and More in Grace and Thanksgiving sa pamamagitan ng mensahe ni Pastor R.A. na The Working of the Grace of God in Us. Pinalalim ang pag-unawa sa biyaya ng Diyos at kung ano ang ginagawa ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. Bukod dito, gumawa si Pastor R.A. ng isang anunsyo at isang paalala tungkol sa paghahanda para sa 50th anniversary ng All Lighthouse Bible Baptist Church.
Ako si Andre Saromo.
At ako naman si Diane Rosel.
Ito ang Light Up o Lighthouse Update ng Lighthouse Balita Taguig.
Kung saan ipinapakita ang mga balitang nagliliwanag
at nag-uumapaw sa nakalipas na pagkilos sa third quarter ng buong Ekklesia.
Yun lamang at maraming salamat!